Hello, nandito na naman po ako, ang inyong lingkod, si Travelitz. Yan. Ngayon, nais ko naman po sanang ibalita din sa inyo na yun nga napanood natin si Ka Tunying kahapon tungkol doon sa parang lumalabas na ano daw siya, fake news or fake peddler. Yun naman sa napanood ko na paliwanag niya kanina, eh hindi naman ganun. Ganun po talaga ang mga journalist. Doon lang sila, pumapagitna lang sila. Kaya lang, yung iba kasi nami-misinterpret. Hindi ko po siya pinagtatanggol dito. Ang aking opinion lang naman dito ay kung saan yung tama na dapat nating panigan. Hindi naman kailangan na kapag kami mali tayong na, mali na nga yung ginagawa, pagkatapos kakampihan pa natin, yun yung mali. Di po ba? Ang point lang dito, sa aking opinion, ang paliwanag ko dito ay nakita kasi niya na may mali dun sa part na, yun nga, may nagbabanta, tapos may tamang proseso naman tayo doon. So, antayin na lang natin yun. Kaso sa kasawiang palad kanina, nung nag-aantay ang buong sambahayan tungkol sa pagdating ng ating VP, eh, hindi siya nakarating. Kasi nga meron siyang dahilan. Yun ay binasa naman at napanood naman natin yun. Lahat naman tayo ay nakatutok. Ang sa akin lang to sa time na to ay yun lang ang aking opinion na yung narinig ko na sinabi na hindi agad nakarating sa kanya, na nasuspended pala yung hearing niya. Kasi bali nagsabay eh. So, ang nangyari, nagbigay daan yung ating mga kongresista. Kahapon ng umaga, sinabi yon ng mga bandang 9 yata yon na nabisuhan na na hindi na nila, kakancel nila yung kanilang hearing para mabigyan ng daan yung para sa subpoenang ipinadala kay VP na yun na sana ang gagawin ngayong araw na to ng Biyernes. Yun. Eh ngayon, kung nagkaroon yata ng conflict na hindi yata makakarating, eh, binigyan naman nila ng ano yon, ng respeto dahil naman nagpasabi naman kasi. Yung sinasabing nagpasabi naman, hindi naman yung basta-basta na lang umabsent or hindi na lang basta-basta sumipot. Okay, so meron namang attorney yan, tapos pinaliwanag. Huwag agad tayong magagalit, huwag agad tayong maghuhusga. Kumbaga ako, balance tayo dito na para tayo mga Pilipino kasi naaapektuhan, nag-aaway-away. Which is hindi dapat. Mas maganda kung nasa gitna tayo, inaalam natin yung dahilan. Ngayon, nagpaalam naman si VP Sara na hindi siya makakarating, meron siyang sulat, meron pinadala sa attorney, okay yun. At kasi tama naman yun at paalam naman siya, hindi naman yung basta na lang na hindi siya sumipot.
Yun. Pero dun sa sinasabi kanina na may nagtatanong, ano daw agad yung mga tanong. Eh, obviously naman talaga ang tanong, bakit siya nag-threat, or meron ba siyang death threat. Yung dalawang bagay naman yun eh. Eh, kailangan na pakinggan muna, hindi yung init kaagad ng ulo. Yun. So, yung sa atin naman, sa pagbabalanse natin sa sitwasyon, bagamat may nag-aaway-away sa SOCMED, normal na yun, matagal na yan eh, di ba? Yung iba nga nagpapang-abot pa. Pero, huwag nating abusuhin masyado yung kalayaan, lalo na sa pagsasalita ng hindi maganda. Tayo naman, bilang mamamayan na nagmamasid, meron din naman tayong boses para magbigay ng ating opinion. Eh, ang sa akin lang naman eh, pakinggan natin yung totoong nangyari, kung bakit niya sinabi yon. Ngayon, yung para naman sa kongresista na ano, yun sa mga Quadcom, nireset yata nila yon. So, sa kanila naman kasi dumating at hindi, eh, tuloy pa rin naman sila. Kaya bilang respeto sa ating VP, binibigay nila ang karapatan para ano yun, kasi nagkasabay nga, di ba, na mapakinggan din naman yung side niya. Hindi lang yung puro side lang yung PBBM, side lang ni Sara. Pareho. Mapakinggan yung side niya, ba't niya sinabi yun, o kaya galit lang siya bilang tao. Eh, merong sinasabi na hiwalay dapat yung dahil vice presidente siya, di ba? Kailangan lang din eh, umakto tayo doon sa ano, kasi nga, pagka talagang nasa gobyerno ka eh, tagapaglingkod ka, di ba? So, ang siserbihan mo ay yung mga Pilipino. Tapos, sa side naman ni PBBM na nagkaroon ng ambush interview, sinabi naman niya na wala na yun, huwag naman natin pagtuunan ng panahon yun kasi hindi naman, kumusta naman kasi yung ibang ano dapat na trabahuhin na masasayang nga lang naman daw yung oras, di ba? May kanya-kanya kasi opinion yan eh, na para bang huwag niyo bigyan ng masyadong ano yan halaga. Kasi may iba tayong dapat trabahuhin. Merong gano'n, merong gano'n sa kanya. So yung sa akin, sa opinion ko, pareho naman silang merong dahilan. Siyempre, tao lang nagagalit. Kaya lang meron kasing taong galit pero kalma. Meron naman taong galit na sumisigaw. Iba-ibang klaseng ano yun eh, galit kung paano mo i-express. So, tayo mga mamamayan, unawain na lang din natin, makinig tayo, magmasid tayo. Ganun lang muna, pero huwag tayong papaapekto sa mga paligid saka sa anumang galit. Okay? See you po ay sa aking opinion. Ganun na lang po muna at see you later on my next vlog. Bye! It's Travelitz!